And guys, laro tayo ng saging na ginataan. Lagyan natin ng sago. Ang hirap magbunot ng lubi. Sipag-sipag para makakain. May pang-snack. Anong ginagawa mo? Silip-silip ka. Tara na. Let's go. Ang sweet nito kasi ang liit-liit lang. Kaya lang ang liit. Guys, dito na naman tayo sa pinaka the best na part sa paggagata. Pagkalubi. Nanginay lang kay masamad ta. Buti na lang binigyan ako ng puno ng isang bunga. Kaso isang bunga lang binigay sa akin. Marami namang bunga. Kaya lang, pag nalalaglag, wala nang laman. Ano ka nang nangyari sa puno nito? Just a minute for you. Yan, ito yung saging na lulutuin natin. Masyado na siyang hinog. Kaya ganito na lang gagawin ko. Gataan ko na lang. Hindi ko na lang ito prito.
Ayan, kulong-kulo na siya. Lagyan natin ng sago. Guys, pinapakuluan ko muna yung medyo may white na siya. Parang luto na konti. Tsaka ko ilalagay yung saging. Anong oras na kami natulog kagabi? Masyadong late na. Tapos hanggang ngayon, mag alas alas kwatro na ng hapon. Tulog pa rin si Sara. Kasi nagising ako mga eight A M. Nagpakain ako ng pusa tsaka yung mga manok. At naghugas na rin ako ng pinggan. Gumawa ako ng milk nila. Tapos binigay ko at natulog ako ulit. At natulog din si Sara kasi nagising siya nang binigyan ko siya ng gatas. Natulog din siya ulit hanggang, hanggang ngayon, tulog pa rin. Kaya ito, gumawa ako ng merienda namin. Wala pa ngang lunch eh. Sa gabi na naman yung lunch. Yan. Late na naman ulit matutulog. Yan, lalagay ko na dito yung pwede na ito lagyan ng saging, guys. Antok ka na naman, kakagising mo lang. Kaon na, ganak. Kaon na. Tulugon na sagnawong. Ito na po yung gata. Ano po? Half cup lang po nilagay ko ditong tubig. four thirty na ng hapon. Papakain muna ako ng mga manok. Ayan guys, walang masasayang kasi papakain ko sa manok. Ay. Ayan, lagay ko ng gata. Ito na kasi yung saging.
I bet.
What'd you bring us, Daddy? Whoa, that looks yummy.
Lagyan na lang natin ito ng konting sugar.
Nice. Okay, we're about to go outside.
Mas maganda yung hindi masyadong matamis kasi yung saging hinog na hinog na siya. Matamis na yung saging. Sabayan natin ng malamig na juice. Kain na tayo guys. Thank you for watching guys.